Sa araw na ito ay pag-uusapan natin ang isinagawang pagpupulong nina US Defense Secretary Pete Hegseth at Philippine Defense Secretary Gibo Teodoro at ang isinagawang pagsasanay ng Armed Forces of the Philippines kasama ang puwersa ng Amerika at Japan. Ngunit bago ang lahat, ay kung bago ka pa lang sa ating channel, ay mag-subscribe ka na at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kaganapan at modernong kagamitan na ating pag-uusapan. Kamakailan lamang, nagkaroon ng makabuluhang pagpupulong sina US Defense Secretary Pete Hegseth at Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro sa tanggapan ng Department of National Defense sa Camp Aguinaldo. Matapos ang pulong, ay naglabas ang dalawang opisyal ng isang joint statement na nagsasaad ng mas pinalakas na alyansa sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos. Narito ang ilan sa mahalagang punto mula sa pahayag ni Secretary Hegseth. Una, tinalakay niya ang matibay na alyansa ng US at Pilipinas. Lalo pa raw nilang paiigtingin at pabibilisin ang progreso ng kanilang ugnayan bilang bahagi ng estratehiya ng US na Peace Through Strength sa Indo-Pacific region. Kinumpirma rin ng US Secretary ang $500 million na military financing at iba pang tulong upang suportahan ang modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Kasama rin dito ang deployment ng mga makabagong teknolohiya gaya ng Navy Marines Corps Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS Anti-Ship Missile at Unmanned Surface Vehicle na gagamitin sa Balikatan Exercise 2025. Layon ng mga pagsasanay na ito na mapaigting ang interoperability o kakayahan ng US at Philippine Forces na magtrabaho ng magkatuwang sa mga high-end operations. Isa na rito ang Bilateral Special Forces Training na isasagawa sa Batanes. Binigyan prioridad din ang kooperasyon pang-industriya sa depensa, kabilang ang co-production ng mga unmanned system at ang pagpapalakas ng logistic support sa pagitan ng dalawang bansa. Bukod dito, ay ilulunsad din ang isang bilateral cyber campaign upang mabawasan ang cyber vulnerability at palakasin ang cybersecurity ng dalawang bansa. Sa kabilang banda naman, nagtapos kamakailan ang isang makasaysayang Multilateral Maritime Cooperative Activity o MMCA na isinagawa sa West Philippine Sea. Sa pangunguna ng Armed Forces of the Philippines, nakipagsanib puwersa ang ating sundalo sa Defense Forces ng Japan at Estados Unidos.
Ang BRP Jose Rizal ang nanguna sa Maritime Patrol Formation malapit sa Bajo de Masinloc. Kasama nito ang USS Shoup mula sa US at ang Fast Frigate Noshiro mula sa Japan. Habang isinasagawa ang aktibidad, ay isang barko ng Chinese People's Liberation Army Navy ang namataan. Tinangka nitong lumapit, ngunit agad itong hinarangan at challenge ng BRP Jose Rizal, dahilan upang napilitan ang nasabing barko na magbago ng direksyon. Sa mga kaganapang ito, ay malinaw na patuloy na pinapalakas ng Pilipinas ang ugnayan nito sa mga kaalyado nitong bansa upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa rehiyon. Anong masasabi ninyo sa hakbang na ito? I-comment lamang iyong sagot sa comment section. At dito na po magtatapos ang ating video. Maraming salamat sa panonood at mag-ingat po kayo.